Hello, hello mga kaateng! Andito nga kami ngayon sa Koen or sa playground kasi nagyaya ang mga bata. Kahapon nga pala itong video na to, December 31. Ito ang ginawa namin bago kami nag-celebrate ng Happy New Year sa bahay. Gusto daw nilang maglaro sa playground at si Ate Bansot ko naman ay gusto maglaro ng basketball. Ganito kami magbanding ng pamilya mga kaating. Simpleng laruan lang, simpleng usapan at harutan sa mga bata. Masasabi ko nga na sobrang saya ng pamilya namin at maraming maraming salamat sa Panginoon. Isa lang ang dinadasal ko na bigyan si Daddy Moshi ng mahabang mahabang buhay para sa amin at healthy pangangatawan.
Wa, umay na ate.
Tawa nga ako ng tawa dito mga kaating kay Papa Di Asukal kasi akalain mo kaya niya pa palang mag-jumping rope.
Oh, もう一回。
Nakaka 100 pa nga siya mga kaating.
Okay, go! <laughs> Sino? <laughs> Sino? 大丈夫？まだ生きてる？ <laughs> Ha? Suste ageyo ka? <laughs>
Hello mga kaateng, ito na nga pala ang simpleng niluto ko para sa aming Happy New Year celebration. Konti lang yan dahil konti lang naman kami sa pamilya mga kaating.
Ate, Happy New Year!
At hindi na nga namin nahintay na mag 12 AM pa dahil hindi na kaya ng mga bata, sigurado magugutom sila at syempre ganun na rin kami.
Happy New Year! Happy New Year! Ah, mada ka, mada. Mada. <laughs> Mada.
At dahil medyo matagal pa nga ang hihintayin para maging 12 AM, naglaro muna ang mga bata.
Wow!
Excited na nga ang mga bata mag Happy New Year, hindi dahil sa Happy New Year, kundi dahil sa kanilang makukuhang Otoshidama. At syempre ganun na rin ako, waiting mga kaating. Dito kasi sa Japan mga kaating, may nakukuhang envelope ang mga bata na may lamang pera na tinatawag nilang Otoshidama. Yun ang pinakatanushimi ng mga bata dito sa Japan.
30秒、29秒。
あ、どこどこどこ。あーった。ゆきちゃん、こっちこっちこっち、ジャンプって。
待てよ。
あそこそこ、ジャンプジャンプジャンプ。
まだよ。
もうちょっとも、お、かすいて。17、16、15、11。
8、7、6、5、4、3、2、1。
こっち。Happy New Year! Jump, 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 jump! Jump, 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 jump! <laughs> Jump, jump! Happy New Year! Di ka no. Happy New Year! Say Happy New Year to Daddy.
Forever.
Kiss and hug, Daddy.
What
Happy New Year! Hug, oh.
Happy New Year, Daddy.
Happy New Year, Daddy.
Happy New Year! 重たくないでも。
背が高くなったよ。
Happy New Year! Daddy, なんでジャンプしてんの？
あ、もういいよ、もう縮縮ん
んじゃうよ。
Happy New Year, ate! I love you! Ano? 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 <laughs> Ano sabi ni Yuki? Ano sabi mo kay Daddy, Yuki? Yuki, ano sabi kay Daddy? Ano sabi mo kay Daddy? What did you say to Daddy? Nani?
お金かな、お金だけかな。
だけど多分ジャンプしなくても、あれね、
持ってこうか、お金。持ってくるわ。
Mote kuru datte.
100円。
200円やるわ。もうおしっこ行きたい
Nanja sore.
At ito na nga ang pinakahihintay ng mga bata, mga kaateng. Ay, char, ako din pala.
Daddy!
100円やろ。え、青。
Nani?
はい、左。
Yeah.
ユキ。
あ、ママ。
ママ。
Yatta! Nande na mai kaiteru? Mama, sugoi Daddy, arigato. Arigato.
Happy New Year po sa inyo mga kaateng. Sana kayo din naging masaya ang inyong Happy New Year. Maraming maraming salamat po sa wala niyong sawang pagsuporta sa aking mini vlog vlog char char.
O, chuste kita, Daddy, anak.
当ててあげる。
Chuste kita, Daddy.